Time sa private resort, naglabas na ng mga larawan ng KimPau. Busog agad ang mga tagahanga sa new update na ito. Sa larawan na kumalat, alam na rin nila kung sino ang photographer ni Paulo. Si Kimmy lang naman ang nakakapagpangiti sa kanya ng ganito. Sweet overload. Napakabungis-ngis at always hyper ang actress. Kaya kahit introvert pa si Jowa, hindi magiging boring. Ilan nga sa ibinahagi ng mga naging katrabaho ng aktres. Si Kim Chiu ay hindi masungit, hindi rin marunong mang-stab ng mga ka-work o kahit mga staff, pantay-pantay lang ang tingin nito. Once kasi na artista ka at marunong kang makisama, mabuti kang tao, hindi ka lalaos at mamahalin ng taong bayan. Nakasalalay sa mga netizen ang iyong pakikisama upang suportahan ka pa. Kasi kung pangit ipapakita mo, lalaos ka agad. Sa dami ba namang pumapasok ng mga artista ngayon, basta mabuti ang tao, hindi ka lalaos. Ayon nga sa komento, itong si Kim Chiu, nakita na namin iyan. Ang masasabi ko dyan, lahat ng magaganda, sobrang ganda at bait. Kasi niyan at hindi madamot sa picture. Tapos maganda pa, hindi tulad ng ibang artista, hindi na ganun kaganda, piling sikat pa. Anong sa inyo rito?